O siyempre, hindi natin gusto yon. Halimbawa yung senyora, tuloy, pag naririnig ng tao sa Manila ang senyora, ang isipin nila, POGO. Samantala, ako nung isang araw pumunta ako doon, anong pinuntahan ko?
Lapit mo yung mic.
Irrigation. O ang senyora nagpapakain pati sa Metro Manila dahil merong excess ng mga bigas. Eh yun ang, yun ang, yun ang Pampanga, yung nag, nagpapakain sa rest of Luzon, hindi yung ganitong bagay na ito, kaya hindi kami masaya doon.
Ano mga, ano niya, meron mga involved na ibang mga government officials sa POGO.
Mga local officials, ma'am, what's your reaction sa, sa POGO po, ma'am?
Oo, oo. Eh di dapat kung sino ang sino ang may sala, eh dapat ayun ang lumitaw sa proseso.
Are you in favor of uh, yung total uh, total ban ng POGO sa Pilipinas, uh, Miss, uh, Madam President?
Total ban? Total ban ng POGO?
Opo.
Pabayaan na natin yun sa mga in charge sa, sa patakarang yun.
Opo. Ma'am, what do you expect sa SONA po ni Presidente po?
SONA ng Pangulo.
Ah, eh, ah, siguro, halimbawa itong pinuntahan niya dito ngayon, yung magsasaka, ah, pinag-usapan niya kanina yung pagkapinsala sa, sa El Nino at kailangan pinalaan niya ng malaking pondo para sa mga magsasaka, pati irigasyon.
Opo.
Palagay ko kay, kasama yon, kasama yon doon sa kanyang SONA.
Do you expect na aanhin doon ng West Philippine Sea?
Ah, malamang.
Wait.
Uy, yun na.